Sir, hindi ko po makausap yung anak ko na si Princess. According po sa teacher niya, pinagbawalan niyo na po ipakausap sa akin. Totoo po ba to?
I'm sorry, Mrs. Sanchez. Nag-advise po kasi yung ex-husband niyo na nagbabayad ng tuition fee. And according sa kanya, may pending case against you po. And ayaw po namin madamay sa gulo niyo. Kaya sinunod lang namin si sir.
Attorney, may karapatan po ba ang school na pagbawalan ng isang magulang na makausap ang kanyang anak dahil inutos ng dati niyang partner? Legal ba to?
Hindi po ito legal. Ayon sa Article 211 ng Family Code, ang tatay at nanay ang may joint parental authority sa kanilang anak. Kung meron silang hindi pagkakaunawaan, ang desisyon ng tatay ang masusunod. Subalit, kung magkahiwalay naman ang nanay at tatay, kailangan ng court order para malaman kung sino ang may karapatan para sa custody ng bata. At ayon naman sa Article 213 ng Family Code, kapag ang bata ay below 7 years old, ito yung tinatawag na tender age rule, kung saan nanay naman ang binibigyan ng karapatan ng batas na maging guardian at may custody sa kanilang anak basta 7 gulang pababa. Pero kung wala ang nanay, yung taong kanyang pinag-iwanan o yung merong custody o poder ang siyang dapat masunod dahil sa kanya ipinagkatiwala ng ina ang bata. Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ang inyong araw na may alam at may pakialam sa mga maiinit at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.